So what's up mga goy no? So karon gi pang laay mi. So nami na uh, huna-hunaan sa so, igagaw gagaw. May na pag na uh, naisipan kami ano, puntahan kasi simula nung bata pa ako, oh, di pa talaga ako nakaakyat doon sa bundok na yun, nung yung pinakita ko na ano na bundok yung nasunog. So ngayon pupuntahan namin habang malinis pa yung ibabaw. So andan yang kasama natin si RR. Hi guys, what's up mga goy? Tara na. Isa lang kauban lang

lubis ono arang ungana so doon lang tayo mga guys doon nas katunga sa entrada pa ha tapay nagdatag pipsi ar nagdatag pipsi pa doon ang babaw kayo mga karang uhawa arba tubig atay may tubig ay arang ka May may <tipos> so, mga guys. Uy, mura mag tawhan nandiri diri mga guys. Tawhan gani kay buhok magtai. Di araw mga guys. So mo na ni entrada. Di pa madiri kun ar tunay na patag diri. Diri na pamikutom sa una wa nami ka sa kababaw. Ah. Susara siya ng mga kahoy mga guyo. Pang tanong pag unis ako. So, Pero, indot ka doon, limpyo na Oh, nakuha mga guyo.

Ah. Hangak bodoh. Luar betul big. <laughs> tegal dah ni, ke depan dah na ni. Nah, napak guys. Peace, guys. <laughs> Ah. Arang kahanak mga goy ho oh. Katunga, nangangalahati pa lang kami Pero Kakayanin natin to First time kong umakit dito Simula nung uh, kahit nung bata pa Di ba dito diba? So hanggang dyan lang kami Kasi ano yung Damo makapal pa Kaya Let's go Mga <laughs> goy Aduh, tak kami rawan. Oi, arah kau, bah. Arah kau tak umur Angga, angga, ijan tutup tak kira, tak kira lagi. Duta mago yo, kita kon bah, putih. Mana on? Beringan. Beringan. Beringan dulu. Beringan tipis.

gumugulong to pababa yung mga bato na yan yan gumugulong yan pababa kaya may mga bahay doon buti naman hindi sila tinatamaan pag ano, may gumugulong nung nakaraan doon sa kabila may gumulong na bato so <laughs> timbers timbers tempers, tempers, tempers. walang tubig. Tutoy na naga to. Bilangin has. Hey, what's up mga goy? What's up mga goy? Dima di mo daw kan? Di mo pala Roderick. Hinangin has. Ito lang duta na ko nung lulong, jaro. Eh, anduta, So So, patuloy tayo. Puro tayo dal ah. Sana, Rah. Yo. Eh, kaya pa? Yah. So, ito yung first stage. So, yung second stage, you know. Yung bundok So yung final stage doon sa dulo. So titignan natin doon kung makapunta tayo doon. Kasi sabi-sabi nila, yung naririnig ko, yung mga nakakakiyat na dito dati, uh, malambot na yung lupa doon sa dulo. So check lang natin kung delikado di tayo tutuloy. So tara. Ha? Ay, P3. Oh, di, sa batu. Tuntin na lang, May ikabot na doon. Oh, wag ka. Yung na. Ah, yun know, o mga goyo. Lumubog yung lupa dito. You know, sabi ng ano natin. Hara. Manguhula. Manguhula. Oh. <laughs> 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 okay, so, nandito ah, na tayo sa... Ah. kita. So, tignan nyo yung mga goyo. Huwuy, Huy. Huy. Ang liit na ng mga tao doon sa baba Yan you know, o, mga tao doon Kita niyo, ang tarik, bangin yan mga kuwi, tabangin Huy. Yeah. <laughs> So sitap mo na tayo ng drone natin Para tayo yung makalipad na Ito'y Ayaw I don't give a fuck what you say. Yeah, I'm a douche my way. So you can go kick rocks. I'm a stack bricks up, build what I want to make. I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep, wonder, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on. Jangan <tuk> tunggu <tangan> di itu, Kamu di situ. Lalu kamu

すごう We all start losers, we're all late bloomers, gotta settle through the floor. I don't give a fuck summer. what you say, yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say, yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'm a lot of shit to say So I'ma do this every day I'll be writing things Until I'm fucking buried In my grave Six feet deep under But my body won't decay Cause my messages are timeless So they'll put them on display Oh yeah I rap with a certainty I have a sense of urgency A message for eternity For everyone internally I had some people burning me But now they fucking learn to see I

andiyan din naman kubuan pun. Para na. Maganda So at katong, duda diri mga goy no. So makita niyo mga goy sobrang tarik diyan sa baba oh. o kinuno. So dito pa dami medyo hindi nasunog yung mga kahoy. So ang ganda ng mga kahoy mga goy oh. Yung anong kahoy yan? Ganda oh. So sana mag-recover yung iba. So, ang ganda. So, kung gumulong ka dito mga go. <laughs> Kuanra ka nang dila labud wala bud ni mo Maybe aw oh, siguro yung ulo mo andun sa kabila, yung paa mo dito. So wag kang pagpapagulong-gulong diyan. Nan mga goy. So dirita mga goy be. Sana ato dirik Pwede pa ta mag sadboy sadboy diri ba? Imut imut ta diri ba? Aldo ta ko Gigi-gigi lang. Baba na tayo mga goy kasi medyo ano na. Hapon pa, pagabi na. So tama tama din yung oras natin maglakad pa punta pa balik. So tara. Go. Pwede ni dagahan na ni. Hmm? Pwede ni dagahan. Tumagahan din no. Gidagan ko lang lung.

yan yung stage 2 oh, against the light man against the light okay kira Ibu. Mama nakita nang nagguy. Murag has ni mongguy, has no. Ah has nga. Andaku, ah has ro. Susunog ni paguan. Nagu o alai nagu-o. Masped din man. Investigator. Batok tingali mo dikon. Na, has to mongguy kubra si burto. Tungtangunyao. Au, au, artinawa. Au di, au ar, ilaga, ilaga Lega ngadaku no. eundku lega bilik dehos susuri mga guyno dilis ahas tiki, jati kau pondening lega lega disa tong inspektor tanah lega guys lega lega guys positif positif pitson oh

CR kayak deganon diksir diksir kayak deganon degan lemi udah udah aku dulu ya pang pang menteri wis wis lisod men guys bo bo

Elementary check. Balik niyo mga guys. Tumutok doon. kita, doon. Tumutok bye na.